Nato, imikos-mikos na nato ni siya. Eh, para mahuman ba dayon, mao ni siya. Butangan nato gamay og vitamins nga Vitamin Pro, Vitamin Pro baka naman. Mga karamix, na ako diri ron nagkuang ko, nagprepare ko sa pakaon sa atong manok. Karon giad-ad na ako ning bani sa lawas sa saging, mga karamix. Mao ni siya ang lawas sa saging akong gi-ad-ad ni. Karon na gi sagulan nako ni kapay ko sa merkado og mga kuan, sapal sa niyog, og mao ni siya. Ihaloan na nato og gamay nga feeds. I-mix nato tong kuan, mga pila ka takos. Butangan nato feeds, baratohon ra gud ni, mga karamix. So ato lang ning haluan para maka kuan sad ta, makasave ta sa ato ang mga pakaon sa manok kay mahal kaayo, mga karamix. So butangan nato gamay og vitamins ug sagulan pod nato og apa gamay pod kay para kapuno-puno sa atong pakaon. So atong ipamukbang ni sa atong mga manok, mga karamix. So mao na sagol nato ang kuan, sapal sa niyog ug kuan ang kuan sa bani, kanang lawas sa saging, mao na siya. And then i-mix nan. So mao ni siya, butangan nato og kuan, vitamins, then ihalo na nato ni siya. So ready na siya ipakaon nato ron sa atong mga alagang manok. O mao na siya, ato na nang pangtagaan na atong kuan kani nga kulungan, unang kulungan may na siya. O, kusog kay mukaon ni sila, mga kamanok, o, mga karamix, o karipod, o na dire, o tangan sa nato ni. O, di lalim magmanukan kay grabe kamahal ang atong mga feeds karon sa merkado. Lugi ta ani. Kani medyo di kayo bugat ang ilang timbang kay tipid kay sa ilang pagkaon kay watay ka gasto. Morning agwanta lang ta, ingani gyud ning mga farming. Magpa-farm ta sa atong kuan, backyard lang ni siya na atong kuan. So mao ni siya, oh, tang nato napod ni mga manok dire. So pwede na siya ato ibaligya puhon.
Kuan. O mao ni siya, naapay mga kani mangitlogay, no, dagko na. Kuan na ni sila, mga 6 months to 7 months na ni sila. So pwede na ni sila mangitlog or baligya ba ana. Mao na siya ang atong manok karon. So maura na ang atong daily routine, mga karamix. Salamat sa pagtan-aw sa akong mga video. God bless.